Ka ba? Are you open?
Ano?
<laughs>
Kumusta na ang buhay mo may asawa?
Tinanong ko na siya yan kanina.
Ah, ano, hindi ko narinig eh.
Happy naman daw siya. Ikaw
Okay naman
Okay.
sumagot ka.
ako, okay naman ako.
Okay, gusto ko lang malaman, hindi ba?
Okay ako, okay ka.
Ano ba yung tinanong?
Okay ka rin. <laughs> Okay tayo.
Okay tayong lahat.
<laughs> O ano?
Ano yung ginagawa mo pagka wala kang taping, wala kang gimmick?
Kung ano-ano.
Ayaw mo, ligpit ng ligpit ng kwarto.
Ligpit ng ligpit. Eh di ba?
Obsessive-compulsive ka?
Oo, yun. Totoo naman yun. O C talaga ako eh.
May pagkaganyan yan.
Ako feeling ko nga ganun din ako.
O C ako.
Tingin mo, Jenny.
Ako, oo, ikaw, gano'n. Kaya lang kasi yung pagiging, yung sa kanya, pag ginalaw mo yan, Diyos ko, magkamatayan na tayo. Yung ganon,
Ang lala mo naman.
Oo, may pagka-O C ako eh.
ganon. Eh ikaw, okay lang sa'yo.
Oo naman.
Sa kanya talaga disorder.
Tsaka,
Yung pag kunyari sabihin mo sa akin, gawin mo to. Ay, gagawin ko yan. Pais-is mo sa akin. Iis-isin ko yan hanggang talagang O A.
hanggang maputi pa siya sa ano.
Oh, yung talagang ano.
Ngayon, siguraduhin mo na yung pinagawa mo sa kanya ay hindi mo dudumihan.
Ay, hindi naman. Pwede mo dumihan, pero wag naman na same day.
Right after.
<laughs> Wag naman same day.
<laughs>
Kasi medyo masakit naman yun, di ba? <laughs> Wag naman same day.
Oo. Correct.
Pwede naman the next day or two days after, ganyan.
So, hindi, so kailangan, hindi mo naman pala masyadong kailangan ng psychiatrist.
Ay, hindi. Actually, <laughs> baka kayong dalawa may kailangan.
Asa na ba yung ano? Asa na ba? Di ba ang dumi ng kilay nito? Paplakan nga natin yan.
Ay, oo. Sandali lang nandito.
Uy, talagang sadyang iplak ako.
Kahit dalawa lang, kahit dalawa lang talaga.
Oo, oo, oo. Kasi, alam mo naman, Janice, kagigil. Huwag kang magulo.
Alam mo, may daily talk show na tayo.
Oo.
Kailangan naglilinis ka na ng kilay mo.
Aray ng kilay!
<laughs> Diba?
Isa, isa, oh, yeah, isa na lang, isa na lang.
Oo. Alam namin na ano.
So, Candy, gusto sana malaman ng mga tao kung saan ka pwedeng makontak kung gusto nila magpalinis ng kilay. Aray! Aray, huwag niyo hong gagawin ito.
Oo, hindi.
Huwag niyo ipapagawa ito sa kanila. Masakit.
Hindi, alam nyo, kagandahan niya. Basta maganda ang kilay nyo, mapa-frame na yung face nyo.
Oo, importante yan.
Lipstick na lang ang kulang. Pag naka-shape ang kilay talaga, kagandahan yan eh.
Importante, alam,
O sige, kayong dalawa mag-pluck muna ako sa inyo.
dahil ito ang importante eh.
Oo, halika.
Tuloy-tuloy po ang chikahan.
Di ba, Janice?
Lani Misalucha, May Bayot, and
Bagay yan dito mo.
Ano?
Carlene sa pagbabalik ng Si.
Si Lani Misalucha, tinaguri ang Asia's Nightingale. May mga sisters din. Meet May. And Carlene, tatlong diva sa iisang pamilya. The Bayot Sisters, sa musika at kantahan, galing ay di mapapantayan. Three sisters, pinagbuklod ng dugo at musika. Sa ibang mga bagay, nagsishare din kaya?
Girl power talaga pagdating sa Three Sisters na to, lalo na pagdating sa music.
At ngayon makakasama po natin sila mag-girl talk, ladies and gentlemen, cats and dogs. <laughs> Please welcome Miss Lani Misalucha, May and Carlene Bayot, the sisters.
Da? Is May? Carlene Harley.
Opo, totoo po yan, magkakapatid kami.
Hello! Totoo po.
Diba?
Ito muna ang first question ko.
Oo.
Ang first question ko ay, ano sa Bisaya ang bayot?
Parang matut parang ang daming natuwa dito sa mga set natin. Parang nakasmile silang lahat.
Maraming, maraming magpipinsan dito ngayon.
Uy, girl power din yun.
Oh, yeah.